Gadana kan makuwa sa baybayon kan puro 4 barangay San Roque Mercedes Camarines Norte ang 59 anyos na parasira na si Arlen Santiago Buque kan barangay Mangisok parehong banwaan na inot ng napapabaretang nawawara matapos na maglawod kan Pasko. Sigon kay Police Master Sergeant Nelson Olfendo Jr. kan Mercedes Municipal Police Station, pasado alas 2.15 nin hapon kasudma kan mahiling anhawa kan biktima sa nasambit na baybayon kan mga residentes sa lugar na tulos man na ipigpaabot sa kaaraman kan otoridad. Mga bandang 2.15 p.m. ma'am, 26. Okay po. Na, po, na natagpuan po yung ano, uh, lifeless body ni Arlene Buki isa ni Arlene Santiago Buki. Opo. Oh, uh, doon po sa Baybay Bay Beach na nasasakupan po ng uh, Barangay San Roque, Mercedes, okay. Camarines Norte, ma'am. Inot kaining na pag-araman na pabalik na kuta sa Pandawan Fishport ang biktima kaiba ang aki kaining 20 anyos na si Ariel. Alagad mantang pigbabaybay kan mag-amaan dagat sa kan Kanimog Island, tinamaan nin makusog na ukol ang barotong piglulunadan kaini na nagresulta sa sa iyang pagkakahulog. Na report man kuta tulos sa Coast Guard ang insidente, alagad da itulos na hanap ang biktima, dara kan mar maraot na kondisyon kan dagat. Citizens po yung ano, marami pong nakakita dyan. Uh, I-inform in na po yung mga ano, yung MDR. Okay po. And pati na rin po yung Coast Guard. Then uh, nagpunta na po sila doon para po, sa tamang disposition po doon sa sa bangkay na i-turn over naman ang bangkay kan biktima sa sa iyang pamilya alagad pagirumdom kan otoridad urog na sa mga parasira na ibitaran ang paglawod urog na kun maraot ang panahon ngani maibitaran ang siring na disgrasya para sa mga baretang Bicol, Danica Garcia